Hoy, gugurang witch! Bakan witch! <tapos> Larga! Ano <Alay> iya ninyo? mo! <tapos> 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 Snow White, anong niyabot bang kadiri sa mong kalibutan? Ambot lang! Kapag mata na ako, nanaman mo! <tapos> Wala kay laing na hinumduman si Snow White? Hinumduman? Taisa. Ay tama di ay! ni nagpakaon sa apple tapos nakatulog ko. Kauna ni para mo guapa ka og Kinsay nagpakaon ni mog apple is no white. Snow white. Basta tigwang man to. Ano tong pangitaon Snow White? Ambot lang no, asa tong pangitaon? Gamitig Google Map. Halawaw, itong tatay. Pagitaon na tong tigong Snow White. Unsaon? Snow White, ako'y bahala. Uy, dali na mo! Um, may igot tadi ha? Ego? Hmm. lagi! Ako palang daan, goot na. Wa, di mo salig. Kasosyal ba ni mga diwindi ha eh? Nay motor. Snow White, ikaw na! Pagitaon drive ha? kaysa ang marag naglugos kag abot sa break. Hmm. Kaya ra kayo na. <laughs> hoy, Kuki, udali dra. Ay, ay, kala ini mo, ay magulit Huy, ka. <laughs> hoy, sunod. <laughs> <laughs> hoy, kagot man ani oi. Bay ko pa bata. Ay sige, istorya dra, udali. Tay sabi mo ragot na gud! Hoy, pagdali mo ba? Hoy no. ko juga ata ni. Uy, goot na dyan, kayo ba? Sa man, style na eh. Oh, kaya pa, luag pa! Si luag, eh! Kita ka na goot na dire, oh! Ah, ah! Ay, bugat na kong kayo, ay! Sa tatatay sabi! Sa mo, mo ni goonit, ay! hinay lang! Naunsa naman ni eh! Ah, cool? Ay. Alam, siguro sa kayo kung hindi na, cool! Lili ko, bahala ka mo rin mamatay. Salamat kay cool! Makasarili kayo ka. Ha! si Snow White or Seven Dwarfs. Tuarang witch, tuarang Larga! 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 Larga ba! Larga ba! Witch Cool! Oh! Witch! Manugo, manu Nga naman to? Agay! Teko sapat to. Agay! Akoy goko dotong witch be. Gugurak ul! Gagan win!